Ito yung flashlight. So nag-request si kuya na ibabad sa dagat. So ito yung flashlight na sinasabi. So, ano nilang battery, dalawang battery. Saka yan yung ilaw. Yan. one, two, one, two, three. Alright, let's go. Tignan nyo. So ito, tignan nyo mabuti kung gaano ka-legit ang flashlight na ito. So ibababad natin sa dagat. Yan, yan dagat yan. Sinadya kong gabi para makita nyo yung ilaw sa dagat. So what's this? Ayan. Nasa ilalim ng dagat yan. To proof na waterproof or pansisid talaga. Pansisid na flashlight. Yan kung nakita nyo. Yan o. Yan, ganyan ka-legit ang flashlight na ito. So yan kuya, nakita mo na. Yan. So pang ilang bisis ko na itong sinisid. Kahit sa malalim, masisid rin. Oh, napaka napakalakas ng ilaw. So yan ang legit oh. Oh, yan. Yung pang three niya. one, two, three. Oh. So ganyan ka-legit ang flashlight na ito. Nasa dagat yan guys. Yan. Ah. Oh. Legit. Legit na legit. Hmm. Oh. Para makita nyo talaga. Super legit at grabe yung ilaw oh. Napakalakas. Tingnan nyo sa malayo guys. Oh, napakalakas ng ilaw. one yan. two, three. Sa ilalim. one, two, three. So ano kaya? Convince ka na? So bili na. Nasa yellow basket natin yan.